Ito po'y opisyal na na pumili ang Pangulong Bongbong Marcos ng bagong ombudsman.
Ayan.
Alam niyo po ba kung sino ang napili mula dun sa pitong mga pangalan na nasa shortlist?
Aha.
Walang iba kundi yung mga yung nasa dulo, yung nasa ika-pito.
one to six eh, parang uh, wala.
Oo. Number seven, si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayan, no? Siya po ang bagong ombudsman na papalit kay Samuel Martires na nagretiro na noong July.
Ayan.
Ah, ito ang mga dahilan eh kung bakit siya napili.
Mm.
Pinangunahan daw po niya yung mga reforma. Reforms.
Ba?
Minodernize ang sistema ng hustisya. Natugunan ang congestion sa mga bilangguan.
Aha.
Napabilis ang pagresolba ng mga kaso. Kaya sabi ho ng palasyo, eh, subok ang integridad at dedikasyon ni Remulla para maglingkod sa ating mga kababayan. At tiwala po ang Pangulong Bongbong Marcos na sa pag-upo ni Remulla bilang bagong ombudsman ay pananatilihin nito ang transparency, palalakasin ang mga hakbang laban sa korupsyon at titiyakin na ang hustisya ay naipapatupad ng patas at mabilis.
Ayun. Oo. Oo.
Ha? Wala daw pong sasantuhin, mga kababayan. Wala.
Sino nagsabi nun? Si Secretary Boying, Boying o yun ang pagpapakilala sa kanya?
Si yung pagpapakilala sa kanya.
Ah, okay. Sige, sige.
Walang dapat santuhin dahil ang public office ay isang public trust. At ang mga magtataksil dito ay papananagutin.
Ayun. Aha.
Kaya dun sa mga nagsasabing, eh, bakit yung mga kinakasuhan lang ngayon ay, ay yung mga kung sino-sino? Bakit hindi dumadating, dum, uh, napupunta o nakakaabot dun sa dulo?
Aha.
Yung utak mismo, Jen, ng katiwalian. Bakit hindi doon uh, natutu- napagtutuunan ng pansin? Eh, wag ho kayong masyado mainip. Nandyan na si Ombudsman Boying Remulla. Siya na po ang sagot sa ating mga hinihinging katarungan.
Aba. So talagang lahat, ha? Baka kasi ang pili ng iba, ilang tao lang ang papanagot din dyan.
Wala, wala ngang...
Sasantuhin, sabi niya.
Oo, ha?
Mm.
Ang ibig sabihin ng walang sasantuhin, walang...
Walang sacred cow.
Oo, walang sisinuhin.
Ganon.
Ayan.
Ayan.
Walang... Uh, ah, mar- madalas kong marinig ito eh, ha?
Oo.
Walang kinikilingan.
Walang, walang kinikilingan.
Walang poproteksyonan.